At this point po, pwede niyo po bang i-identify yung mga binabanggit niyo na yan?
Siguro sa kasalukuyan po, hindi naman dahil sa ayokong banggitin o takot akong banggitin yung mga pangalan nila. Totoo, gusto kong banggitin. Pero it is, I think, more prudent to first keep quiet about this, at least for the names. Kasi ako yung magdedesisyon nung kasong ito eh, yung admin case kasama nung buong NAPOLCOM en banc. Ayokong magkaroon ng ibang kulay. Pero I think obligasyon ko kasi na sabihin sa publiko na may ganitong ganap. May isang linggo ko nang dinidibdib to. Nung nag-file si Totoy sa amin nung Lunes, totoo lang pinag-iisipan kong sabihin na noon eh. Pero it is not about me. Itong pangyayaring ito, itong paglapit nila, it's not about me. It is about people looking for justice. It is about someone filing a case here in the National Police Commission. Kaya tumahimik ako. Pero after 1 week, di ko matiis eh. I think it's my obligation to tell the people na ganito nga yung nangyayari for utmost transparency. Pero yun, with also the reassurance to the Filipino people na wag ho kayong mag-alala, hindi po tayo mababayaran, hindi po tayo atras, tuloy lang po ang investigasyon, tuloy po ating pagdinig, tayo po patas. So kung kinakailangan absueltohin yung mga pulis na to dahil walang ebidensya, so be it. Pero kung kinakailangan pong may maging accountable po dito to the point of them being dismissed from the service, then so be it.